Trident TR800 wireless microphone. Ang problema nito ay walang power ang isa sa kanyang microphone. Subukan muna nating lagyan ng bagong battery mga idol. Ayan. Try natin i-power on. Wala talaga siyang power. At ito na, buksan natin itong microphone mga idol. Pag nga pala kayo gagawa ng ganitong mic, i-check din ninyo ang spring ng battery. Minsan kasi pag puno ng kalawang yan, eh hindi yan magka-power. Pero dito sa ating ginagawang mic, ay okay naman ang kanyang battery terminals at saka ang kanyang spring. Wala naman siyang kalawang. Kaya dito na tayo mag-focus sa loob ng kanyang mic, sa kanyang mismong board. So ngayon na ay ititest na natin kung meron nga bang dumadaloy na supply galing sa battery. Tanggalin muna natin itong cover na naka-cover sa kanyang board. Ayan, natanggal natin ang cover. Check naman natin kung meron ng supply na dumadaloy galing sa battery. Ayusin lang natin ang ating camera.
Ito muna tayo magte-test sa kanyang battery terminal. Ayan, okay naman. May supply galing sa battery. Ayan. Ibig sabihin niyan mga idol ay okay ang kakakonect ng battery. Ayan, wala talaga siyang power. Ito na mga idol, dito na tayo mag-focus sa main board. Ayan. Medyo maliliit lang dito mga idol. Ang power supply na positive, diretso yan dito sa linyang ito. Then tatawid siya doon sa resistor na 100 ohms. Ayan, SMD na 100 ohms. Yan. Focus lang natin. Then, pagkalampas ng 100 ohms, didiretso siya dito sa pin number 14 ng power IC. Ilagay ulit natin ang battery mga idol, then magsukat ulit tayo ng voltage. I-ground lang natin ang isang probe ng ating tester o sa negative side ng battery. Ito na, positive side. Ayan, may supply siya, 2.6 volt. Diretso siya dito. Ito sa dulo ng 100 ohms. Ayan, meron siyang supply dyan. Then, pagkalampas ng 100 ohms, doon tayo magsukat. Dito yan. Ayan, wala tayong makitang voltage, 0 volt. Ibig sabihin, hindi nakalampas ang supply galing sa B+. Pagkalampas ng 100 ohms. Walang supply papunta sa power IC kahit di siya nagpa-power. Ngayon ay subukan natin ang resistance nitong 100 ohms na ito. Kung okay nga ba siya. Ayan, okay siya, 100 ohms. Kung okay ang resistance nitong 100 ohms, ibig sabihin ay pwedeng may short ang kanyang sinusuplayan kaya nag-drop ang voltage pagkalampas sa kanya. Ito, subukan natin mga idol kung meron nga ba siyang shorted. Gamit natin ang ating tester na may buzzer. Itong pulang test probe, ilang natin sa ground.
Dito muna tayo sa positive supply galing sa battery. Ayan, okay naman siya, wala siyang shorted. Then after ng 100 ohms, try natin. Ayan, meron siyang shorted, tumunog ang ating buzzer. At sumagad yung meter ng ating tester. Ibig sabihin ay shorted doon sa area na yon after ng 100 ohms. Hanapin natin ang shorted. After ng 100 ohms, meron tayong makita dito na SMD na capacitor. Ito yan mga idol, try natin yan. Ayan. Shorted. Para tayo makasigurado ay tanggalin natin ang capacitor na yung kanina. Yung SMD capacitor. Ayan, natanggal natin ang capacitor. Then, subukan ulit natin kung meron pa siyang shorted. Ayan, okay na mga idol, nawala na ang kanyang shorted. So, ibig sabihin ay shorted yung SMD capacitor na yon. Ilagay ulit natin ang kanyang battery. Mag-test ulit tayo ng voltage mga idol. Dito tayo sa B+ ng power IC. Ayan, may supply na ang power IC. Ngayon naman, testing natin kung siya ay magpa-power on na. Power on. Yan, nagpa-power on na siya. So, okay na ito mga idol. At dahil may power na siya, ay pwede natin siyang buuhin mga idol. Ngayon naman ay tayo mag-sound check mga idol. Subukan natin kung ito nga ba ay gagana na.
Check. Hello, hello, hello. Hello, mic test. Sound check. Hello. Ayan, okay na mga idol. Nang dahil lang sa isang SMD capacitor na nag-short ay nawala ng power ang microphone na ito. So, tiyagaan lang mga idol pag ganitong mga trouble. At dito nagtatapos ang ating video mga idol. Kung bago ka lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell button para lagi kang updated sa aking mga ilalabas na video.